So magandang araw po muli, mga kaibigan, mga kapatid. Karugtong lang po na aking mga sasabihin patungkol sa aking pagpapastor. So, 6 years ako doon sa Yabong, doon ako nakapag-asawa sa Yabong. At nang tinawag ako ng aking pastor na bumalik ako dito sa Basey, so dito ako, ginawa niya akong associate mula 1998 to 2002, October. Yun, at sa November talaga namaalam siya. Nag-resign siya. Wala akong kaalam-alam kung bakit siya nag-resign. At parang nabigla ba yung mga tao na nag-resign siya. So nagkaroon talaga ng problema ang church. At nag-alisan yung mga tao, yung iba. Pero nanatili ako dito at ako naman present niya na palit sa kanya. So sa gabay ng ating Panginoon, ginamit ako ng Diyos na magabayan ko, maalagaan ko ang natira. At gumawa kami ng core group. Inipon ko yung mga lalaki, nag-pray kami, prayer at fasting. Salamat naman, dahan-dahan na bumalik yung mga umalis. At yun, na nagkaroon ng bagyo, itong super typhoon. Super typhoon na Haiyan noong 2013, na ang aming unang chapel ay nasira ng damage ng mga 70%. Pero mayroon na kaming lote, mayroong nagbigay ng budget ng lote, kapatid ng aming church member. So, mayroon na kaming lote na 220 meters, square meters ang kanyang luwang. So, nang pagkatapos ng bagyo ng Yolanda, nag-pray naman kami na bigyan kami ng budget para sa building. So yun, na sa madaling kwento, ang aking instructor sa Bible College na Amerikano, nag-donate siya ng 600,000. So, na-build namin ito na 20, no, 10 by 20 meters yung kanyang measurement. Ang yung unang chapel namin, 7 No, 5 by 10, 5 by 10 yung unang chapel namin, yung na-damage ng bagyo. At walang CR nung una, hindi ka nagkaroon ng CR dahil ang lupa ay napakababaw yung bato. Tinamad kami gumawa ng CR. So dito, nagkaroon na ng dalawang CR sa church na ito. At sa totoo lang po, itong chapel namin ito ay sa aking pagkakaalam, ito ang pinakamaluwang na chapel sa buong Samar Island. Dahil nakapunta naman ako sa Borongan, yung isang syudad sa Samar, nakapunta ako sa, siyempre sa Catbalogan, may punta-punta ako sa Catbalogan. Ang mother source nito, ang chapel ay 8 by 20 lang. Mas makitid ang sa kanila. So ito yata ang pinakamaluwang na chapel. Yun, mayroon nagsasabi na salamat naman daw na dumating yung Yolanda, yung super typhoon, dahil na-touch yung mga dapat mag-donate. Siguro sa permissive will ng ating Panginoon. So yun, ang aming pamamaraan ng aming pag-akay ng mga kaluluwa ay sa pamamagitan ng mga tracts distribution, soul winning, sa pamamagitan ng mga Bible studies, sa pamamagitan ng mga crusade. Pero talagang parang mahina, mabagal ang pag-grow ng church. So, pero salamat naman, nadadagdagan kami. Nadadagdagan kami. At nagtutulong-tulong naman, tutulong-tulong. At hindi naman lahat nagsusoul win, pero mayroon talagang mga tao na nagsusoul win talaga. Sa totoo lang, pagdating ng nagkaroon ng kasagsagan ng COVID-19, eh, nagsikap yung mga young people. Talagang dumami kami. Oh, marami nakabig sa Panginoon ng mga young people. At talagang nakakatuwa ang gawain ng ating Panginoon. At noong panahon, ang doon sa unang chapel namin, ay karaoke lang na <laughs> nasira man yun ng pagbagyo, ng malakas na bagyo. At pagkatapos ng super typhoon ay nakabili na kami ng mga bagong amplifier, mga quality amplifier at sound system. Kumpleto na kami dito. Meron kaming organ, meron kaming acoustic guitar, electric guitar mayroon, merong beatbox, beatbox gumagamit kami. So yun mga kapatid, pero nakatutok kami sa Mga kaluluwa. Hindi naman lahat nagsusulwin, ay, hindi lahat nagsusulwin, pero mayroon talagang mga tao nagsusulwin. Sa ngayon, mayroon kami mga cell groups, mga kapatid, at pinupurma namin yung J12. Ako, sa totoo lang, nasa loob na, mayroon mga J12 sa loob mismo ng church. So yung aking mga member, nagsimula sila ng pag gawa ng J12 kasi talagang sisimula sila, mayroon silang mga cell group. At tinatansya ko sa taong ito, marahil kami makapabaptize ng more or less 30 bago matapos ang taong ito. So yun ang mga kasiyahan kong naming mga pastors na mayroong mga naakay ng mga kaluluwa, mayroong mga tumutulong mag-akay, mag-share ng gospel, mayroong mga tumutulong sa pag-Bible studies, tumutulong sa pag-disciple, mayroong nagsi-cell group, at mayroong mga officers ang church dito. Mayroong ako ditong anim na deacons dito po sa church. At nakakatuwa, <laughs> ang church na ito ay kalahati ang members, bona fide members sa church na ito ay aking mga close relatives sa mother side at father side. Siguro ang Gacutan apelyido dito, mga more than 30 yata ang member dito may Gacutan apelyido, kasali yung mga in-laws. Salamat sa Panginoon, ako po ay natutuwa sa church na ito. Lalo na ako ang panganay. Ako ang unang naakay sa Panginoon sa church na ito. Kaya nga, nang ang pastor ay aalis na, ako talagang tinawag niya, ako talagang pinabalik niya dito. Sabi niya, hindi ko pagkakatiwala ang church na ito sa ibang tao dahil ikaw ang talagang naging unang nagamit ng Panginoon dito. Ikaw ang pabalik ko dito, maging associate pastor ko dito. Hindi ko alam yon na siya ay magre-resign pala pagkatapos ng 3 taon. So yon mga kapatid, at makapagsasabi ako na lumago na po, nag-bless na po ang church, ang Panginoon sa church na ito dahil nang umalis siya noon, noong 2002, grabe, nag-alisan din yung iba. Mayroong 28 na lang ako inaalagaan dito, mayroong 28 na ako na pinangangaralan. Pero yung ginawa ko, gumawa ko ng core group, yung mga lalaki, inipon ko, nag-pray kami, prayer and fasting kami, prayer and fasting kami. At gumawa kami ng mga program ng soul winning, ng crusade, at mga discipleship. So yun, ang iba, nanumbalik naman iba sa church. At yun, nadagdagan kami, nadagdagan. Salamat sa Panginoon sa kanyang biyaya.
At dito ay kumpleto ng facilities. Meron kaming projector, meron kaming electric guitar, acoustic guitar, na parang electric guitar na rin dahil mayroon silang inikukan siya na isasaksak sa kuryente. So, yun mga kapatid, at ako'y natutuwa. Kahit man sabi ng iba na mahirap talagang pagpastor. Yes, may kahirapan. Pero ang kasiyahan ay mas malaki ang kasiyahan, mga kapatid. Dahil nandyan yung mga kaluluwa ng bawat isang kaluluwa, ang halaga ng bawat isang kaluluwa ay mas malaki, mas mataas ang kanyang halaga kaysa sanglibutan, mga kapatid. Ang Panginoon sabi niya. So, hindi tayo mawawalan ng mga problems dito sa mundo. Para sa mga pastors na makikinig nito, mga bagong pastors, normal yon na mayroon tayong mga problems. Siyempre, mayroong good problems, mayroong bad problems. Yun, at kailangan na ang isang sekreto sa pagpapastor, mga kapatid, ay umiibig ka talaga sa Panginoon. Nagsuko ka ng buhay mo sa Panginoon. Ako, nagsuko ako ng buhay sa Panginoon sa pagpapastor noong 1989. Nag-attend ako ng youth camp doon sa Northern Samar, sa Catarman. Ako'y nag-forward, ako'y nagsuko sa aking buhay sa Panginoon, sa pagpapastor. Ako'y nag-aral sa Bible College. At salamat naman sa Panginoon, salamat sa kanyang grasya, salamat sa kanyang biyaya. Ang itinitibok ng aking puso mula nang ako'y maligtas ay ganun pa rin, mag-akay ng mga kaluluwa, mag-disciple, mag-akay ng kaluluwa, mag-disciple, ay magmahal sa mga tao, magmahal sa Diyos. Salamat sa Panginoon na makakapagsabi ako ng biyaya yun ng ating Panginoon na mayroon tayong namumutawi sa ating puso na minamahal natin ang ating Panginoon. Isinasapuso natin ang kanyang kamatayan doon sa krus, kanyang pagsakripisyo, ang kanyang buhay, na kahit anumang mga discouragement dyan, kahit anong mga trials, mga pagsubok dyan sa church, kahit pa mga pagpapalo sa atin, ay malalampasan natin, matitiis natin yan. Ang kailangan lang, nagmamahal sa tayo ng tunay sa ating Panginoon. Nagmamahal tayo ng tunay sa mga kaluluwa. Na sa totoo lang po, mga kapatid, nag-iisip ako na mag-resign. Nag-isip ako na magbitiw o umalis. Pero sa ini-imagine ko pa lang, ako'y magiging malungkot.
Ako'y magiging malungkot dahil una-una, ako ay nagsurrender sa Panginoon, ako'y magpapastor, Panginoon, maging ano man, hanggang sa kamatayan ako maglusunod sa iyo. Noong 1989, I was 24 years old on the time na ako nagsuko sa Panginoon. So, yun, binibigyan ako ng biyaya ng ating Panginoon na ako ay nandyan pa rin ang aking init, ang aking apoy sa loob na walang ibang trabaho, walang ibang paglalaanan ko sa buhay na ito. Dahil nga napapalapit naman ang aking 70 years old ay 50 years old na 58 and 6 months na po ako. So, patuloy pa rin na sinusuko kong buhay ko sa Panginoon na dito ko talaga ako mamatay. Imagine ko pa lang na pag ako umalis, ako maghahanap ng ibang trabaho. Iniisip ko, magiging malungkot pa rin ako. Magiging malungkot ako dahil sa 35 years, mula na ako'y maligtas ng 1988, ako'y makakabig sa Panginoon. Palagi akong nakadikit sa church. Nandyan ako sa church, sa mga gawain, lahat ng gawain sa church. Kahit nga sa pag-associate, nandyan ako. So, naisip ko pa lang na magiging malungkot ako. Baka mangyari na mag-isip na ako magpakamatay pag ma-depress ako doon sa labas, magtrabaho ako sa labas. Sabi ko, Panginoon, dito ako talaga. Tama si Bishop na sabi niya, patuloy tayo dyan sa gawain ng ating Panginoon. Patay kung patay. Eh, kung mamatay tayo at ating physical, eh, panalo naman pa rin tayo dahil nandun tayo sa langit, nandun tayo sa ating Panginoon. Yun ang sabi ni Apostle Paul, "For to me to live is Christ and to die is gain." So nakakatuwa ang maglingkod sa Panginoon. Ang kailangan-kailangan lang, mga kapatid, ika'y totoong nagmamahal sa ating Panginoon. Totoong isinasapuso mo yung kanyang sakripisyo doon sa krus ng Kalbaryo. At walang ibang nagsakripisyo ng tunay upang tayo ay maligtas, upang tayo ay mabago ang ating buhay, tayo magkaroon ng pag-asa ng buhay ng walang hanggan, mga kapatid. So, uulitin ko, napakasaya ang magpastor. Ang magpastor po, para sa mga bagong nagsisimula, huwag kayong magbibitiw, huwag kayong hinto. Yung mga naakay nyo sa Panginoon, gagamitin niya ng Panginoon encouragement sa iyo balang araw. Magiging blessing sila sa iyo. At kung tayo pumanaw, dala natin sila sa langit. Sila ang pinakamataas na propiedad. Sila ang asset na ating makakasama sa langit. Ano mang maipon natin, magsikap tayo makaipon ng milyon-milyon ano dyan ng mga kayamanan, iiwan natin yan at pag-away-awayan pa yan ng ating mga kamag-anak. So, dyan sa Panginoon tayo manatili, maging ano man, ang Panginoon ay mahal tayo. Mahal tayo at magmahal tayo sa Kanya ng patuloy. Dito lang po, yun ang aking testimony. Maraming salamat po.